Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Hindi ito magra-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makakuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. Pero okay lang yun. May mga next readings pa naman tayo. Be sure na lang na naka-follow ka, naka-subscribe dito sa ating channel. Yung ating TikTok, Unicorn Princess Tarot. Tapos, yung ano natin, yung Facebook page, Madam P. Ayan. And by the way, meron tayong raffle reading and nung November gagawin yung raffle. Tatlo yung mabubunot. Tarot reading yung pa-raffle doon, ano. So, if you want, pumunta ka na lang sa Facebook page na Bandang Sibol. I-like, share mo yung pinaka-pinned video doon na kinanta yung Buntong Hininga. Yan yung naka-pinned video doon, ha. Nakasaya ako doon na puti. Ay, nakasaya ako doon na mahaba. Ayan. Tapos, of course, comment mo, I love Bandang Sibol, tapos yung birthday mo para makasali ka. And then, don't forget to follow the page, of course. Ayan. So, simulan na natin. This is for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Let's start your reading. So, you do have here the Ace of Wands. Ayan. By the way, if you don't like the way I read, okay lang yun. Mag-next video ka na lang. You do have here the Ace of Wands, the Star. Okay. Kung ano man yung sinisimulan mo ngayon, guys, ituloy mo lang yan. Ituloy mo lang yan. Yung iba sa inyo, pwedeng minsan mo nang sinimulan to dati. So, nagkakaroon ng rebirth ngayon. Binubuhay muli ngayon. Ayan. So, this could be a new beginning na sinisimulan talaga from the scratch. Or yung iba naman sa inyo, nasimulan na dati, kaya lang natigil, pero binabalik ulit ngayon, so nagkakaroon ng rebirth. So whatever this thing is, nakikita natin na may mga maa-achieve or makukuha ka dito eh. The star is wish fulfillment. So, maganda yan kasi nagpapakita yun na may bunga yung kung ano man yung ginagawa mo na ito. And lalo na with the Empress, as long as you like what you're doing, gusto mo yung ginagawa mo, masaya ka sa ginagawa mo, nai-enjoy mo yung paunti-unti, small na mga outcome nitong mga ginagawa mo, ini-enjoy mo yan. Of course, nakakita tayo na mas magiging maganda ang bunga sa huli nito. So, ituloy mo lang. Yun yung advice for you. So, sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? Person na nakakonect mo pagdating sa love for the sign of Virgo. For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos.
Maraming salamat pala guys sa mga nagko-comment lagi sa akin. Ano? Yung iba, silent viewer pero hindi pala comment. Sana mag-comment naman kayo guys kasi na-appreciate ko yung comments ninyo. Ayan, another major arcana. Tapos ang unang-unang lumabas na card guys sa take note, Ace of Cups. This is love. Diba? And with the High Priestess, pwedeng may spiritual connection kayo nitong person na to. Etong person, grabe yung pagmamahal niya. Alam mo, I feel like this is paghanga na unti-unti siyang nag-evolve, unti-unting lumalim, unti-unting naging something na parang hindi mo naman to in-expect actually. And sa nakikita natin dito, ang focus mo nga sarili mo eh. Kaya lang itong person na to, hindi niya maiwasan na magustuhan ka. Tapos yung pagkagusto niya sa'yo, nag-evolve na lang. Ah, di ba parang Pokemon, nag-e-evolve. <laughs> Anyway, ayun. Nag-evolve yung emotion ng person na to from pagkagusto sa love na siya talaga sa'yo. And yung iba, this could be hidden kasi the High Priestess, medyo, ano siya eh, medyo, ano lang, parang hidden or pwedeng nararamdaman mo, pwedeng alam mo, nagkakaroon ka na ng feeling na parang may something dito sa taong to. Or yung iba naman sa inyo, this could be, yeah, spiritual connection na matindi yung pagkakamahal or pagkakagusto sa'yo nitong person na ito. Well, emotions mo, you do have here the Six of Pentacles and the Two of Wands. Ayan. Sa person mo, ano yung emotion niya towards you? So, emotions niya for you is the Sun, the Wheel of Fortune, and the Fool. Guys, yung person mo, napakadaming major arcana na lumabas sa kanya, ha? Apat, eh lima pa lang yung kinukuha ko. The only card na hindi lumabas na major arcana sa side ng person mo is the Ace of Cups. Tapos, lahat na, yung apat na card is puro major arcana. Tapos, yung bottom of the deck pa is the Two of Cups. Matindi pagkagusto sa'yo nitong person to, mahal na mahal ka niya, no? Ikaw, dun muna tayo sa'yo. Huwag tayo masyadong excited. Kasi sa side mo, nakikita natin dito, tinatry mong i-balance lahat eh. Work, lifestyle, family. Yeah, you are trying to balance everything, no? And you are getting better, no? Pagdating sa bagay na to with the Two of Wands. Kung paano ka mag-a-action sa mga bagay na ito, nagiging pabuti ng pabuti, no? Pagaling ng pagaling yung energy mo dito. With the Sun, yung person mo, napapansin niya din kung gaano ka kagaling sa mga bagay na ginagawa mo ngayon. And the Fool, this could be a new person. Yung iba, this could be a person in the past.
Pero may spiritual connection. Big change. Actually, yung mga nakikita niya sa'yo ngayon is yung mga big changes na ginagawa mo sa sarili mo or maybe sa social media. Kasi yung iba sa inyo pwedeng may kinalaman doon. And then, this person, pwedeng may relationship na kayo or nag-imagine lang siya. Alam mo yun? Yung parang, kasi sobrang lalim ng spiritual connection na nararamdaman natin dito. Ano, parang, nararamdaman niya, ikaw yata yung para sa akin. <laughs> Masyadong assuming dito yung person mo sa part na ito, na parang feel niya ikaw yung taong para sa kanya. Like yung wife niya or husband niya. Or of course, kung member ka ng LGBTQIA+, okay lang yun. Ikaw na lang maglagay ng sarili mo sa sitwasyon kung paano mo ilalagay yon. But anyway, parang feeling niya, soulmate kayo, parang ikaw yung para sa kanya. <laughs> Pagtingin ko kasi doon, nakita ko ng Shokoy. Ang weird. Shokoy na, wala naman talagang Shokoy doon sa tinitingnan ko. Actually, dingding lang siya, pero biglang may nag-form na image na Shokoy. I don't know kung minsan mo na ba siyang inasar na Shokoy, gano'n. Ganon. <laughs> Or, yeah. Or bago ka manood ng video na to, may mga pinanood ka about Serena, Shokoy, ganun. Anyway. Gusto kong makuha yung energy ng ano gusto niya mangyari, ba't ganon? Ba't ganon? Anong gusto niyang mangyari? Bakit ganito? Nakaka-feel siya ng ganyan. So, anong gusto niyang gawin? Parang ganon. Kunin natin yan. For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Ay, the Seven of Swords. Okay. Sa ngayon kasi, more on matsyag-matsyag, tingin-tingin, alam mo yon, naka-spy lang itong person na to. I mean, look at that. Nakikita mo ba yung mata doon? Ito, sa part na ito. So, ganun. Nakikita natin, nakamatsyag lang tong person na to. Kaya lang wala siyang magawa ngayon. It feels like may mga iniiwasan pa siyang mga bagay sa buhay niya, no, na pwedeng hindi mo alam. Pwedeng may kinalaman sa career, pwedeng may iniiwasan siya katrabaho, boss, ayan. The Five of Pentacles and the Queen of Coins. So, parang ang gusto niya munang mangyari ngayon is ayusin yung finances niya. Kasi parang, ano siya, hindi siya financially stable pa sa ngayon. Parang anytime, alanganin siya dun sa work niya, sa career niya, parang ganun. Pero you could be dealing with someone naman nasa mataas din naman na position. It's just that, ano, hindi siya komportable sa environment na meron siya, especially pagdating sa money.
So wala siyang gustong gawin sa'yo. <laughs> Huwag tayong mag-assume muna. Wala siyang gustong gawin sa'yo, basta gusto niya lang matyagan ka, tignan ka. Masaya na siya na nakikita niya yung mga, maybe yung mga post mo, if ever na wala kayong connection sa social media. So, ano, masaya na siya sa mga nakikita niya. Parang kahit papaano nasa-satisfy na yung longing niya pagdating sa'yo. So, ano yung future, near future for you? You do have here the Two of Pentacles. What's with the Two of Pentacles? Three of Cups. May angel number tayo dito sa... Ay, hindi pala. Ay, tama. May angel number akong nakita dito. Tatlong 2. Maybe lagi yan nagpapakita sa'yo. Okay. In the near future, okay. Ay, ayan na naman, oh. Two of Cups, lumabas na naman. Ang sabi ko sa'yo, di ba, lagi nagpapakita yung 2. This could be your reading. Yeah. Two, Eight of Pentacles, the King, sorry, Knight of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces, with the Eight of Cups. Okay, in the near future, nakakita tayo dito ng, alam mo yung reconciliation with a friend or friends. Pwedeng isa lang, pwedeng marami. And I feel like, nandun pa rin yung, oo, magkakaroon ng reconciliation, pero parang ganun, yung hindi mo alam whether to push this reconciliation or not. Parang, ang nakukuha natin dito, may reconciliation with a friend, pero parang alanganin ka pa rin, should I continue this reconciliation? Or parang okay, makipagplastikan lang ako, parang ganun. So, I can see this. And regarding your person, nakakuha tayo ng relationship dito sa person na to, pero parang, ano siya, gusto niyang alisan, the Chariot. So, pwedeng mapunta siya sa isang relationship or currently pwedeng nasa isang relationship na siya. Pero gusto niyang alisan kasi with the Chariot, parang that is the energy of, ayoko dito, sawa na ako, parang ganun. And with the Eight of Pentacles and the Knight of Wands, so nakikita natin yung pag-pursue or pag-focus ng person na to pagdating sa career. Pero kasi wala siyang choice, kailangan niya lang mag-push or ayusin yung career niya. And with the Emperor, I feel like, ano siya, nandun yung concern niya doon sa mga tao or sa relationship, of course. Yung sa relationship na nakakonect niya. So, nandun yung parang concern niya pagdating sa relationship. Pero hindi siya ganun kalalim na unlike sa nararamdaman niya towards you. Okay? So, kaya nandun yung parang naiinip na siya. Parang gusto niya nang alisan.
Also, if you're dealing with someone na alam mo talaga na medyo mabugnutin or mainipin itong person na 'to pagdating sa isang relationship, lalo na kung dati mo siyang naging friend or nakilala mo na ng lubusan itong person na ito in the past. So, may pagkaganoon siya. Parang ngayon, dumadating na yung point na nagsasawa na siya dun sa relationship na meron siya. Okay? So, that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.